Habang nag-e-edit nga pala ako dito sa baybay, eh nakakita nga ako dito na parang kaong. At eh, hindi nga ako makapaniwala na kaong pala yung laman nito. Hindi na ako nag-isip ng 10 meters para kunin nga, kanina pa palutang-lutang sa aking harapan. So maya-maya binitawan ko din kasi sabi ko wala pala akong itak nito kasi nga napakatigas. Shout out nga pala dito sa Aklan. Comment below kung may ganito kayo at pupunta talaga ako sa lugar niyo. So, habang naglalakad nga pala ako dito mga madam, may nagbebenta na bagong huli, pugita. Hindi ko na nga na-videohan, sobrang excited ko magluto. At ganito siya kalaki. Bakit gano'n? Nung binili ko, pulang-pula, sariwang-sariwa, tumitibok pa nga. Dating sa bahay, naging puti. Tama nga yung sinabi ni Madam. Sabi niya, mag-iiba daw yung kulay. Ito na nga, naging puti yung pulang-pula. Dito nga pala sa pugita mga madam, maglalagay tayo ng asin para matanggal yung mga dulas-dulas niya sa katawan. So, dito nga sa Boracay mga madam, ang isang kilo ng pugita is 180. Ang binili ko nga pala mga madam is lagpas na siya 2 kilo, kaya 390 ata, tinawaran ko lang 380. Tapos, kailangan natin tanggalin yung kanyang ngipin. Ito na nga yung kanyang ngipin na napakalaki. Itim na itim, ang tigas. So, ayun na nga, habang naglilinis nga pala ako mga madam ng pugita, dito nga pala sa labas, eh, nag-prepare na nga pala si kapatid. Dahil nga sa medyo matagal-tagal bago lumambot, inabot kaya ako ng 1 hour and a half. Eh, kung sa gasol namin ginawa yun, wala na, ubos ang tangke. Marami-rami naman kahoy, kaya mindset na lang ang gamitin, tiyaga-tiyaga, gano'n. Sabi nga nila, kailangan mo ng pukpukin para mabilis lang lumambot. Kaya ayun, pinukpok ko na ng sagad-sagad. So, sa ilang araw nga ako naghahanap ng pugita mga madam, satisfy nga kasi nga sobrang laki, ang laki din ng bayad. Lagaan muna nga natin yung pugita mga madam, lalagyan natin ng sibuyas, luya, bawang at saka asin. Para may lasa na nga siya habang nilalaga. Habang nagpapalambot naman ako ng pugita sa labas mga madam, dito naman sa loob, naghihiwa ako ng sibuyas, luya, bawang para mamaya igisa ko na nga. Kung mapapansin nyo, may aloe vera dyan. Napapanot na kasi ako sa kakaisip dahil kaya kailangan ko na talaga magkuskus ng aloe vera sa aking ulo. Gas dyan, lagas dito. Buti sana kung yung bulbul ko yung malalagas, mas okay pa. Wala na nga lahat, wag lang yung aking sili. Tanggalin ko nga pala yung kanyang buto para hindi masyadong maanghang kasi nga maraming bata dito. Hindi rin sila sanay sa sobrang anghang kaya kailangan talagang tanggalin yung kanyang mga buto. Pagkatapos na pagkatapos nga pala maghiwa dito sa loob mga madam, lumabas naman ako para tignan nga yung aking pugita. Medyo malambot-lambot na yata. Bukas na pagkabukas ko nga mga madam, nagulat nga ako, bumalik ulit sa dating kulay niya, pulang-pula. Pagkatapos na pagkatapos nga pala ng isang oras mahigit mga madam, nandito na nga pala yung ating pugita at kailangan ko na nga siyang hiwa-hiwain ng maliliit. Satisfy nga ang kanyang pag-alaga kasi nga napakalambot. Medyo nagmamadali na nga ako dyan magluto mga madam kasi nga gusto ko na talagang kuskusin yung aking ulo ng aloe vera. Dahil ilang araw na rin kasi ako naghahanap ng aloe vera mga madam, buti na lang may nahingian ako. Ito nga pala sa ating pugita, kailangan nga ng maraming gata. Kaya ayun, ito na nga lang yung binili ko, fresh na fresh. Malinis po yung aking kamay. Kung mapapansin nyo nga, hindi nga ako gumamit dito ng Coco Mama dahil nangangailangan po ako ng maraming gata kasi nga malaki yung aking pugita.
Sabi ko na lang, mas maigi na lang siguro kung fresh, mas madami. Kailangan mo lang piga-pigain para lumabas yung kanyang katas na katas. Pagkatapos niyan, magigisa na nga pala tayo. Heto nga pala yung exciting part na kasi nga gutom na gutom na talaga ako, day. Ito nga sa Boracay, mga madam, kapag nag-craving ka ng pugita, mabilis mo lang yan makuha kasi nga syempre pinalibutan kami ng dagat. Excited na excited na nga ako kung anong lasa yung aking lulutuin. Pag bumibili nga pala ako sa restaurant, 60 pesos or kaya 80 pesos ang isang order, bitin na bitin pa ako. Sa halagang 450 lahat-lahat na, pati sahog, makakain na nga buong pamilya. Yun na nga, pagkatapos na pagkatapos nga pala magisa, mga madam, ilalagay ko na nga pala yung pangalawang gata. Maglalagay na nga pala ako ng laurel, nagpapasarap, paminta, damihan mo yan. Pan ko ba, napakahilig ko talaga maglagay ng paminta kahit madami okay lang. At kalimutan mo na lahat, huwag lang yung ating namnam para malinamnam ang ating lulutuin. Ang lasang-lasa, mga madam, maglalagay nga rin pala ako ng oyster sauce. Hindi din mawawala ang toyo kasing toyo ng girlfriend mo. At heto din nga pala yung isang sikreto, mga madam, kaya sumasarap yung lutuin, asukal, konti lang. So, depende sa inyo, mga madam, ha, kung gusto nyo maglagay ng medyo matamis-tamis konti. Pero huwag kayo, mga madam, isa din yan na sikreto kaya sumasarap ang lutuin. Para timbang yung lasa, mga madam, nagpiga nga pala ako dyan ng dalawang pirasong kalamansi. Ngayon pinakaantay ko sa lahat, ilalagay ko na nga pala yung unang gata. Lasang-lasa na naman to mamaya. Tapos sa pagkatapos nga kumulo konti, mga madam, ilalagay ko na nga pala yung sili. Pagkatapos niyan, iiwanan muna natin sa manuot nga yung kanyang sabaw sa pugita. Mas masarap nga, mga madam, yung nagmamantika talaga siya sa luto. Tapos sasabihin mo talaga, "Unli rice pa please." Sayang ang diet. Nga mga madam, lutong-luto na nga siya, mga madam, pero gusto ko pa talaga siyang patuyuin. Sa isang oras mahigit na siya napalambot kanina, kaya siguro malambot na malambot na to, pero gusto ko talaga manuot yung lasa niya. Parang nagmamantika na siya sa sobrang tuyo. At pagkatapos yun, mga madam, heto na nga pala yung aking ginataan na pugita. Napakasarap. Tingnan nyo naman kung gaano nga siya kalinamnam. Oh, ayun na nga, mga madam, pwedeng-pwede na natin hanguin yung ginataang pugita. Napakasarap. Craving satisfy talaga. Mga madam, ito lang naman yung aking vlog for today's video. Huwag na huwag kalimutan mag-follow, comment, and share. Updating kayo sa mga kalokohan ko minsan sa cooking serye ko at dito lalong-lalo na sa isla. Dahil kapag stress ka, nako, gandang view lang ng Boracay yan. Okay ka na. Na, huwag ka na mag-isip ng 10 meters, mga madam. Pindutin mo na. Thank you, thank you. Tatapos yung ating vlog kapag walang tikim-tikim, syempre i-rate natin yan. To 1,000, mga madam, 2,000 nga pala ang rate. Gusto ko nga pala i-shoutout yung nanay ng classmate ng Junakis ko at ang sarap talaga yung pinadala niyang atsara, kalamiton. Sarap. Thank you, thank you. Next time nga pala, mga madam, ha, turuan mo naman ako kung paano maggawa ng atsara. Yan nga pala yung aking next vlog. Oh, yun ang mga madam, craving satisfy nga pala at sana gusto ko lang sabihin na ngumiti kahit napakadaming problema.